Okay guys, good morning sa inyo lahat. Yan, so ngayon sarado pa ako. Sarado pa ang shop kasi maaga pa. Yan, alas 7 pa lang. Yan, kaya medyo may time pa tayo sa pagbablog kasi kapag marami na tayong gawa guys, hindi na ako nakakapag-video. Yan, so ngayon sarado ang shop pa at alas 7 pa lang. Ngayon na meron ako sa inyong i-share lang na panibagong video guys. Bali ito guys, sa mga may mga sasakyan at namomroblema sa busina. Kumbaga bigla na lang hindi bumusina. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, bali ang busina guys, dalawang klase ang horn switch niyan. Merong mechanical, meron ding clock spring type. Yan, bali ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung tinatawag na clock spring type. Yan. Yan. Kalimitan to guys, ito yung may mga airbag. Yan. Bali ito guys yung papunta sa airbag. Tapos meron din yan dito guys. Naka-connection. Yan ito. Itong dalawang pirasong pin yan. Yan. Ito kasi guys, ito yung sa busina. Yung nag-iisa na to. Yan, yung nasa ilalim. Yan yung papunta sa busina. Papuntang relay yan guys. Yan. Tapos ito guys naman ang mechanical na tinatawag. Mechanical na horn switch. Yan. Ito guys ang contact para papunta sa relay. Ito naman yung contact niya para sa pindutan. Dito yan guys. Yan, sa pindutan. Ito yung tinatawag na mechanical horn switch. Ito naman yung clock spring type. Bali, dalawang klase yan guys sa horn switch. Clock spring type, saka mechanical switch. Yan. So ito guys, ito nare-repair to. Yung mga mechanical. Lilinisan nyo lang to. Pati to. Pati yung contact niya. Yan, pati sa pindutan. Nalilinis yan. Pero ito guys, hindi kayang linisin to. Kasi nga ribbon type to guys. Yung mga clock spring. Yan, ito guys yung mga ribbon niya. Yan. Meron yan ribbon sa loob. Yan, yung kapag inikot nyo, kapag binalik nyo, may busina pa rin. Bali, ang ikot nito guys, ang alam ko nasa 5 round. 5 rounds.
Yan. Kaya ang gagawin nyo, kung magdi-DIY kayo, 2.5 ang kukunin nyo. 2.5 sa kabila, 2.5 sa kabila. Pero guys, kapag sumobra, naging 3 sa kabila, tapos dito sa kabila, 2 lang. Maaring maputol na yan guys. Kaya maselan ang pagta-timing nito ng clock spring. Yan, sa mga nagdi-DIY guys na bumibili sa online, kailangan iingatan nyo rin. Yan, meron din na nakikita sa YouTube niyan kung paano magkabit niyan. So dito na tayo sa issue guys. Paano re-repairin to? Itong clock spring type. Yan, yung iba guys, ang ginagawa, nire-repair, inuulit, tapos dinudugtong ulit ito. Yung mga napuputol na to. Yan. Ako guys, ang ginagawa ko, sa mga hindi naman maselan na customer, yan, sa mga hindi maselan na customer, kung gusto nyong maibalik sa pindutan ang inyong busina, pwede nating repairin to. Itong clock spring na to. Meron akong remedyong ginagawa dyan. Kaya nga lang, wala na. Kumbaga sa ano, iilaw na yung airbag nyo. Iilaw na kasi nga hindi na natin maikakabit to. Yan, wala na yan. Tapos wala na rin dito. Ang pagaganahin na lang natin dito guys, yung sa busina. Yan, ito yung 1 pin na yan, yung nasa ilalim. Yan, ganito guys, papakita ko sa inyo. Ganito yung ginagawa ko. Yan, naglalagay ako ng contact. Yan, ito yung contact guys. Dito ko yung kinuha. Yan, sa mga plancha na tanso. Yan, kailangan guys, kapag gagawa kayo niyan, kailangan, ang kukunin yung ano, yero, yung nagbabalik. Yung bumabalik siya. Huwag yung kapag pinindot nyo ng ganito, kumbaga naiiwan na siya. Kailangan naglalaro. Para ko contact siya rito. Dito naman sa ginawa natin na o gagawin nyo na contact para sa ibabaw. Yan. Ito guys yung ilalim to. Ilalim to. Ito yung ilalim. Ito yung ibabaw. Yan. Kasi ito guys yung ano, papunta sa airbag. Kaya nasa ibabaw yan. Yan. Ito yung ibabaw. Ito yung ilalim. Ngayon ganito na siya guys. Yan, ganito ang kalalabasan. Ginaya ko guys yung para sa mechanical. Naikot lang siya ng ikot. Kahit anong ikot nyo, isagad nyo ng ikot. Yan, kukontak lang siya rito. Walang mapuputol sa loob na katulad nito. Yan, sa mga gusto mag-DIY guys, para maibalik nyo sa manibela ang inyong switch, yung mga na-convert na, na dipindot. Kasi guys, ang ginagawa dyan ng iba, kapag sira tong clock spring, ginagawa dipindot na. Pero ako guys, kaya ko pang ilagay sa manibela yan. Ito guys ang diskarte. Yan. Tulad nito, meron tayong plancha na tanso. Ginupit ko, binilog ko, tapos sinakto ko rito. Yan. Tapos dinikitan ko ng epoxy.
Yan, na AMB para hindi siya kakalas. Pero pag gagawa kayo yan guys, ang gagawin nyo, maglalagay kayo ng clearance dito. Clearance dito. Clearance din dito sa paglalaruan o pag-iikutan nito. Ito guys. Yan, kailangan maglaro yan dito. Yan, hindi siya maiipit kasi kapag naipit yan, wala, maingay yan guys. Kailangan may laro siya dito. Tapos dito naman sa ibabaw, para sa lock naman yan guys dito. Yan, para sa lock. Kapag nasagad nyo yung yero dito sa dulo, ang mangyayari dyan guys, hindi nyo maikiklip. Kasi may clip yan. Yan, clip yan. Hindi nyo mailalak kasi nga nakatukod yung yero. Yan. Ngayon dito naman tayo guys sa contact. Ang gagawin nyo, itong ginawa yung yero, kung wala kayo guys na tanso na plancha, ito yero guys. Gugupit lang kayo. Tapos pagkatapos liyahin nyo lang maigi para kuminis ng ganito. Yan. Ako kasi guys, meron akong nakukuha na nitong tanso na plancha. Yan, ang gagawin nyo guys, didikit nyo muna kapag nasakto nyo na yung sukat. Kaya ang gagawin nyo, hihinangan nyo rito sa gilid ng wire. Tapos ilalagay nyo rito. Yan, dito guys nyo ilalagay. Tuturo ko na guys ha, dito nyo ilalagay. Bali dalawa yan guys ha, yung nasa pinakababa, yun yung sa horn, papunta yan guys sa relay. Yan. Dito yan papunta guys. Yan, ihinang nyo dyan. Yan, ihinang nyo dyan. Kailangan guys ang hinang nyo nandito sa dulo ha. Huwag dito. Kasi tatamaan yan guys ng ano, neto. Dito lang sa gilid. Sa dulo. Yan. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Yan, ito yung nasa ibabaw. Ang gawin nyo, ihinang nyo na. Sa apat na contact niya, may apat na contact yan. Ihinang nyo na lahat. Yan, para hindi na kayo malito. Yan, kung gusto nyo naman, gumamit kayo ng multitester. Yan, hanapin nyo lang yung contact niya na galing dito. Yan, dito sa dulo, katulad din guys, yung sa unang-una. Yan, dito, ito. Huwag dito sa pangalawa, dito. Yan yung papunta sa relay ng busina. Diretso yan. Contact yan guys, sa pindutan naman. Yan, bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Kung gusto nyo maibalik sa manibela, ang horn switch nyo. Yan, ganyan lang ang gawin nyo. Yan, hahanap lang kayo ng yero na ganito.
Tapos, gagawin nyo kung meron kayong gunting, guntingin nyo, tapos butasin nyo yung gitna. Yan, butasin nyo, tapos, gaya na sinasabi ko guys, kailangan to, meron yan dito. Dito maglalaro yung ano, kapag iniikot ang manibela. Yan, dito yung maglalaro. Tapos ito naman, lalagay kayo ng clearance para dito naman guys, sa lock niya. Yan, pakita ko sa inyo guys, i-assembling ko lang yung ano, itong dalawa na to. Yan, ito na siya guys. Ang kitang-kita nyo naman to, nakakontact sa ilalim. Kaya kapag inikot yan guys, yan, nakakontact siya. Kahit ilang ikot nang gawin nyo, wala nang mapuputol dyan kasi nga contact na siya. Yan, hindi siya katulad nito, na ribbon type. Kumbaga may hangganan siya, ang ikot niya. Ito guys, ang tinatawag dito, unlimited na yan. Kahit iikot niyo ng paikot ng paikot, kahit na 1,000 ikot guys, wala nang mapuputol dyan. Yan. Ang problema lang na ito guys, kapag ganito na, na-convert na, iilaw na guys sa panel gauge nyo yung airbag, nakailaw na yan. Kundi airbag, SRS ang iilaw dyan. Yan. Ito guys, may nabibili naman na ito sa Lazada. Kung gusto nyo maibalik sa original, may nabibili sa Lazada niyan. Yan, katulad na ito guys, yan, nabili ko sa kinukuhanan ko mga surplusan. Yan. Kaya lang, ang problema lang dito, may kanya-kanya sukat yan. Merong dito maliit. Ito naman guys, medyo malaki. Yan. Kaya ito guys, isusoli ko na lang to kasi hindi naman na uubra. Yan, ito guys, ang suggest ko sa may-ari, sabi ko, gawin na lang namin na unlimited. Yan, unlimited na guys. Kaya unlimited guys na sinabi ko kasi nga kahit anong ikot nyo, wala nang mapuputol yan. Yan. Tapos ito guys, meron pa. Re-repairing ko rin to para naman to sa minivan. Yan, nakaabang na rin to guys. Putol din to guys. Yan. Putol din to. Yung iba, hindi na rin pinapagana yung ano niya sa airbag. Kaya ito guys, pumayag na may-ari, repair na lang namin. Yan, pinakita ko sa kanya guys yung mga ginawa ko. Yan ito. Kaya ito, pumayag na siya. Kaya kinalas na lang muna namin. Okay guys, thank you.